Tingnan nyo, sinusundan natin ngayon yung mangkukulam. Yung mangkukulam na dati nating nakita. Nandito, nasundan ko na naman sa sementeryo. Dito tayo, dito tayo sa likod. Ano naman kaya yung kababalaghan na gagawin niya? Dito siya, sana yun? Yung mangkukulam, ito yung mangkukulam nakita natin dati. Meron na naman gawing ritwal. Yan. Tara, nandun. Meron na naman gawing ritwal. Yan. Tingnan nyo. Pagmasdan natin. Pagmasdan natin. Doon tayo sa likod. Doon tayo sa likod. Hindi makita masyado dito. Dito tayo. Tingnan nyo. Yan. Meron na naman siyang ritwal na ginagawa. Para saan na naman kaya yan? Para sa kadiliman na naman yan. Yan, tingnan nyo yung ginagawa. Yan. May mga kandila. At saka papel. Shit. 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 Mangkukulam. Orasyon de lampayat, sikma de laugat, kulabting sa yotyot, walwag sa luot. Orasyon de lampayat, sikma de laugat, kulabting sa yotyot, walwag sa lubot. Nakatakas na naman yung mangkukulam. Putik na plastic bottle yan. Yan, nagtirik na naman ng tatlong pulang kandila at dalawang kandila. Yan, tingnan niyo mabuti. So meron siyang papel. Yung papel. Sana yung papel? Shit, ang papel. Hindi ko makita yung papel. Yun sana yung target natin kasi nandun yung mga pangalan. Ang tagal kong hinihintay ang pagkakataong ito para maaktuhan na naman natin yung mangkukulam na yun.
Sayang, sayang. Ang daming oras na hinihintay ko dito para matimingan ko siya dito. Ilang araw na ako nag-aabang sa kanya dito. Sayang. Worth it na sana yung araw na to. Shit! Putik mga. Putik mga kandila mo. Yan yung ginagamit nila. Ginagamit nila pang ritwal. Yung mga kandila na itim at pula na yan. Kaya tara, sa susunod.